Na kami, mag-aalmusal lang. Baka kasi hindi na tayo makakain ng tanghalian. Bihira po kami <laughs> Ilan sa mga bolts sila rito.
Ayan, mga tropa, hindi nakapasok.
Insulation. Biruan kayo ni Louie rito.
Ayan.
Insulation. Yan, nililista ni Mrs. yung mga tinuro na rin po natin sa kanya ng P-trap and lavatory fittings para sa 4th project. Tumawala na po to dito. Bali dito po sa may corner yero. Tayo naman sinusuksok lang natin. Kapag ka, yan, tapos dito may papagawa ko. Eh, medyo madami-dami pa yung gagawin dito. Sige. Mga karos, malapit-lapit na to.
Na ginagawa natin dito sa 4th project, dito sa Phase 4 Lumina.
Ayan. Ayan mga karos, good morning. Ayan, good morning. Ay si Mrs. Almusal.
Thank you.
Ito, tubig to. Ayan, dito na kami mag-aalmusal. Kinukumpleto natin ngayon yung iba't ibang kailangan pa dun sa 4th project natin sa Phase 4. Eh, may mga dala na tayong ibang mga materyales pa rito for installation. Okay, bali March 12 ngayon, araw po ng Martes. Yun oh. So, dadaan lang tayo rito sa hardware pa. Then diretso na tayo sa Phase 4 and Phase 6. Ayan, bali mga karos, samahan niyo po muli kami ngayong araw po. Ngayong araw na Martes, and enjoy watching. Tara. Okay na.
Tatlo.
Nandito na ang tatlong item. Thank you ha. Thank you. Yung mga additional pa na binili natin. Pero pagdating natin doon sa site, may mga follow-up pa siguro. May mga follow-up pa tayong mga bibilhin. Okay. Diretso na tayo ron. Baka pag-almusal muna tayo. Medyo maaga pa naman eh. Tara. Nandito tayo sa may ano, sa may Phase 5. Yan, Phase 5 Lumina. Sa pagitan ng dalawang kamelya. Meron kami dyan pininturahan na bubong noong nakaraang linggo. Naiwan ko dyan yung hagdanan namin. So kukunin namin. Dito muna kami, mag-aalmusal lang. Baka kasi hindi na tayo makakain ng tanghalian. Bihira po kami mag-almusal tuwing Sabado, Lunes hanggang Sabado. Yan, bihira po kami mag-almusal. Tubig-tubig lang o kaya kape. Bali yung almusal natin ngayon, kanin na. Kasi baka hindi na tayo makakain ng tanghalian. Kain na.
Ito siya.
O, akin to.
Oo.
Thank you, thank you. Init ah.
Mainit na.
Init. Yan ah. Thank you. Ganda ng kutsara nila oh. May ano na rin.
2 in 1 na.
2 in 1. May pang tinidor na din. Yan, kain po tayo mga karohos. Yan. <laughs> Sarap ah.
Ayan, sinama ko lang sa video. Kinuha ko na yung hagdanan. Ayan po yung ginawa po namin na nakaraan. Ayan, nag-repair and maintenance po kami dyan sa bubong. Included na dito sa fence at saka doon sa may second floor. Tara! Okay, dito na tayo sa phase 6. Ayan na. Attendance, bati tayo. Ayan si Master Jojo, good morning.
Hi, good morning.
Good morning.
Isa lang, win. Isa lang.
Log, good morning, Log.
Good morning.
Ay, tsaka si Louie, good morning.
Good morning.
Ayan, tapos si Jamil nga po pala, pinalipat na natin dito. Good morning, Mil.
Hi, good morning! Kasama na naman kami ng aking kaibigan dito sa unit na to.
Ayan, good morning. <laughs> Ayan. Mag-biro kayo ni Louie rito. <laughs>
Babaliwan na naman.
Ito nga po pala yun, yung ginawa rito. Ito nga po palang switch button nandito yan sa dulo. Yan, pinalipat ko rito kay Louie. Yan. Hindi naman po kasi papalitan tong pintuan. Ito na nga po pala yun, na-install ng tiles. Yan o, floor to ceiling na yan. Bali, wala nga po palang kisame si client owner. Kaya yung tiles namin dito, sinagad namin hanggang dulo. Yan, para maganda tingnan. Tapos dito, tinatapos na ni Jamil yung mga masilya. Tsaka para ma-primer na rin, no? Tapos ito, halos okay na yung preparasyon nito para malagyan na rin ng primer coating. Yan, liha, then primer. Ito, Mil, oh, pagandahin mo to. Ito. Boral, meron tayo dyan, ah. Oh, ayan, ah. Yan, ah. Doon naman tayo sa kabila. Yan. Ilan sa mga tropa hindi nakapasok. Ayan, nagpahinga muna. So ito nga po pala, pinalipat na nila Master Jojo yung ano rito. Mga buhangin. Kailangan natin ng additional na bakal para po rito. So naubusan na tayo ng bakal para rito sa rampahan. Ay si Ricky, good morning Ricky.
Good morning.
Tsaka si Kuya Richard, good morning. Ayan, good morning. <laughs> Kuya Richard, oh. Bida yan ng piyesta eh. No? <laughs> Yeah, bidang-bida ng piyesta yan si Kuya Richard. Good morning, Donis. Ayan, tsaka si Marvin.
Good morning.
Tsaka Tam, good morning, Tam.
Morning, sir.
Ano gagawin natin dito, Tam? Plastering. Okay, may ano yan, may Sahara.
Wala pa pala, sir.
Ah, lagyan yung Sahara. Sahara. <laughs> Kaya wall plastering. Tapos naka-ready na rin po yung gate pass natin dito para sa gutter, sa trusses, tsaka sa bubong. Yan, naka-ready na. Tapos dito kahapon, yung mga nagawa nila Master Jojo tsaka ni Bilog. Yan, umabol sila rito. Insulation. Yan na. Insulation natin yung ating cement board na 1/4 yung kapal niya. Yan, ready na rin to para sa framing. Yan, pwede na rin po mag-framing rito. Tapos mag-electrical, pwede na rin po.
Yan, bibili natin yung breaker din dito. Papalitan po natin to ng bagong breaker. Yan, o, tapos ililipat natin dito sa likod. Yan. Okay, bali nakapokus muna tayo ngayon doon sa fourth project natin sa Phase 4. Makakasama natin doon si... Marami tayo doon. Si Bilog, si Adonis, si Master Jojo, si Kuya Dindo, tsaka si Kuya Jun. Yan. Dito naman tayo sa ating fourth project. Yan ah. Ito yung tinututukan natin ngayon kasi pa-turnover na po to. Meron na lang yata kaming 7 days dito. Yan, isang linggo para mai-turnover. Yan, nandito ngayon sila Master Jojo, si Adonis, si Bilog. Ayan si Kuya Jun. Good morning, Kuya Jun.
Morning po. Good morning, boss.
Yun ah. Morning. Tsaka si Kuya Dindo, good morning.
Good morning!
Yan, nililista ni Mrs. yung mga kailangan pa rito. Dito nga po pala sa loob, merong design na ipinagagawa rito si client owner. So baka dito na lang kami maglagay kasi dito maglalagay tayo ng wall fluted panel pa rito sa gilid. Yan, tapos sa mga bintana, puro curtain rod lang. Sa ibang mga gawa natin, window blinds, pero dito curtain rod lang. Yan, bali bibili rin tayo ng sa All Home. Mga kailangan natin na pangkortina. Ayan, installation tayo, PVC panel installation. Yung para sa mga accessories sa kitchen, sa toilet and bath, meron pa. Bali mamaya sila Master Batang pupunta rito. Kakabit tong sa vanity. Ayan. Okay, kaya nandito si Adonis. So pinapasikaso natin tong bubong. So may mga nakita pa tayo rito. Ganun naman talaga bago i-turn over. Ito may unang preparasyon na ginawa dito. Yan, kita nyo, pinturado na yan. Tapos ang gagawin ni Adonis dito, gagamitan niya muna ng Vulcaseal. Yung mga dapat pa munang pahiran. Yan, mga tinuro na rin po natin sa kanya yung mga papahiran pa. Kaya na pag okay na, mag-a-apply na po uli ng Boysen Roof Guard. Ayan o. Spanish Red. So pang ano to, pang double coating na. Yan yung mga gagawin niya rito. Ayan, oh, naglilinis muna siya. After maglinis. Ayan, saka na mag-apply. Tapos ito, idadamay na po namin to sa pintura. Yung mga PVC. Okay na? Ayan, thank you. Yan, another gate pass para doon sa ongoing project natin sa Phase 6. Ito, finishing na tayo dun sa Phase 4, yung pang fourth project natin. Ayan, oh, marami pa tayong binibili. Yan, Flexiban, yung mga additional na pinabibili ng ating mga pintor at saka ng installer.
Tara, sa all home naman tayo. Kasama yan si Mrs. syempre. Bumalik tayo sa Phase 6. Kinuha din po natin yung mga kailangan ni Kuya Boy dito. So mag-start na po siya mag-electrical dyan. Tapos ipapasa po natin tong ating gate pass na pinapirmahan ni Mrs. dito sa guard. So may paparating tayong buhangin dyan. Buhangin at saka bakal. Yan, na-inspect ko yung buhangin, medyo konti na lang eh. Kaya kailangan medyo may pondo po tayo dyan. Kasama. Bumili na tayo ng ilaw, cabinet handle, isang pirasong tiles na black. Para to sa ano, sa vanity ng toilet and bathroom.
Curtain rod.
Then yung curtain rod na pinasusuyo ng ating client owner. Ayan.
Ito sa'yo rin to.
Bali, ang hindi na lang nabibili rito yung elbow. Wala rito. Walang available. Elbow na didos. Tsaka yung lavatory fittings. Yung sa curtain rod pala, ang bili namin doon, 1,899, parang 1,900. Ayan, yung tatlong curtain rod. Ayan. Sa hardware ulit tayo. Bumili na tayo ng 9 branches. Panel breaker. Tapos, para sa ano to, third project natin. So papalitan po natin yon dahil medyo dadami po yung branches ng ilaw doon at saka outlet din na aircon. Tapos bumili na rin tayo ng P-trap and lavatory fittings para sa fourth project. Yan, dadaan muna tayo sa binibilhan natin ng mga electrical materials para dun sa third project natin. Tara! Okay, electrical materials para sa third project, Athena. Yan yung kailangan natin, number 14, 10, and 12. Yan, dalawang box ng 14, dalawang box ng 12, and isang box na number 10 para sa aircon. Junction, electrical tape. Medyo alalay lang yung electrical tape. Thank you, te, ha. Tsaka utility box at tsaka itong flexible cost. Yan, ideal sa price. Magkano to? 16,660. <laughs> Thank you, te, ha.
Thank you po.
Yan, may discount na tayo dyan. Okay, balik tayo saglit dito sa Phase 6. Yan yung additional buhangin natin. Tapos dito, binabakalan na po nila yung sa ramp up. Ang bali, 20 by 20 to. Nakagaya rin ginawa namin dito. Yung panel breaker na binili natin, ilalagay natin dito sa likod ng pinto. Tapos mawawala na po yung existing niya. So mawawala na po to dito. Bali, 9 branches. 9 branches panel breaker. Ayan, mga gamit natin. Plastering. Yan.
Ayan mga karosa, nakabalik na ulit tayo rito sa Phase 4. Yan, hapon na uli. So bibigay na po tayo ng update sa mga nagawa po natin dito. So ito nga po pala yung unit na tinututukan muna namin dahil malapit na po rin itong mai-turnover. Tapos mai-turnover na rin po natin yung ginawa nating project din dito, yung third project natin na inner na row house dito rin sa Phase 4. Abangan nyo po yun para sa mga full details. Yan, before and after. Yan, medyo maingay sa loob. Ini-install na po namin yung pinaka plywood para po dun sa bed frame. So check muna natin sa taas yung update ngayong araw po ng Martes. Bali dito po sa may corner area, ipapalinis ko po muna ito. Yan, meron pang konting mga lupa na nanggaling po sa renovation dito. Kaya ipapalinis po muna natin. Ngayon after pong mailinis to, i-double coat na po yung buong wall. Kaya hanggang doon po yan sa dulo. Ipapa-double coat na po natin ng Plexibond. Tapos ito muna yung pinapatrabaho natin kay Adonis. Yan ah. Yan bali. Kasya ba Adonis? Kasya, meron pa naman ah. Ayan ah. So waterproofing gamit po itong ating Boysen Roof Guard Spanish Red. Yan, unang ginawa niya rito, yung mga dugtungan ng flashing, yung mga tek screw, binulkasil muna. Yung mga dapat pa pong applyan ng mga bulkasil, ayan. Tapos ito, dinodoblehan na po. Bibilhan nga po pala natin ng screen itong gutter. Yan, lalabas tayo ngayon pero ipapalinis muna natin bago po natin lagyan. May dalawang klase ng paglalagay nun. Yung iba nakapailalim tapos nakaipit po sa yero. Tayo naman sinusuksok lang natin. Kapag nagpa-maintenance po kasi babaklasin po yung pinakayero. Mahirap po yun, tatanggalin lahat ng tek screw. Para hindi rin po mahirapan yung may-ari kung sakaling sila na lang yung maglilinis. Ditanggal lang po. Balang araw po kasi itong mga yung maliliit na puno na yan, tataas yan, aangat yan. Tapos yan naman pag naglagas, mahangin dito, mapupuno ng dahon to. Kaya lalagyan po natin siya ng screen net gamit po yung PVC. Ayan, tinatapos na lang to. Kapag natapos na ni Adonis to, meron na tayong natapos sa isang area. Tapos proceed na tayo sa baba. Then itong wall, yan, lilinisin na nga lang po yan. Para po sa engineer, hindi naman po sila, no, hindi sila mapagalitan, hindi tayo mapagalitan. Yung pati doon sa harapan. Yan, may mga ilang araw pa po kami rito. Marami pang gagawin dito hanggang sa mapulido po namin. Yan. Priority namin yung sa loob muna. Tapos kapag yung ibang mga gamit dito na hindi na kailangan, yan, pwede na po nating ilabas. Yan, retouching paint pa yan. Tapos dito may papagawa ko. So palalagyan ko po ng square yan. Yan, gamit na lang po yung paintbrush. Tapos babagay po sa kulay na nilagay dito. Yan.
Yan, marami na rin nagawa dito. Eh, sa cove ceiling, halos sa i-align pa po yung mga ilaw niyan. Tapos minamasilyahan pa yung pinaka riser. Ayun o. Ayan yung wall fluted panel ay kabit na para sa TV cabinet. Pero hindi sa ilalim na lang. Ayan, meron pa yan. Sa bar counter, ayan o. Meron na rin. Ayan. Tapos dito sinisimulan na po yung preparasyon ng shelves dito sa counter. Ito na yung ating kitchen sink. Two tub. Yeah. Tapos kanina galing dito sila Master Batang, ikinabit na po yung sa basin. Ayan. Hintayin na lang po natin yung sa ano niya, yung sa faucet. Kasi yung faucet nito may pagka golden. Ayun yung wall mirror, ang ganda. Golden ah. Gold. Ayan. Ayan yung ano na lang, yung faucet para sa basin. Yan ang wala pa, hinihintay natin. So ito na yung sa altar. Ayan. Ayan, okay na rin sa altar. Napinturahan na din. Tapos ito yung sa ating bed frame. Ayan na, saktuhan lang po siya dito. Ayan. Tapos yung sa paa niya, ito. Ayan, bali yung rubber footing niya. Yung binili natin sa All Home noon, 2x2 to. Para kapag ka inuusog, hindi magagasgasan. Ayan, may hanger rod na rin tayo. Ikakabit na lang yan para rito. Yan, medyo madami-dami pa yung gagawin dito. Kasi yung mga iba pang mga appliances, hintayin natin. Then magkakabit pa kami ng mga frame. Tapos sila Master Batang may kakabit pa dito. Yan, may kakabit pa dyan. Then meron ditong pinagagawa si client owner regarding nga rito sa wall na to. Ayan, nagbigay na po siya ng instruction. You know. So, susundan na lang po namin to. Bali, ang gagawa nito si, ano na, si Kuya Dindo na. So, dito isa-isa na ikakabit ni Master Jojo yung sa pangilalim para sa TV console. Yan, meron na rin tayo. Ano to? Yung, ano ba tawag dito? Cooktop. O, ito yung cooktop. Ayan o. Para dyan. Tapos, meron din tayong wine frame. Yung wine rack natin, yan, may frame na rin po siya para rito. Kakabit na lang. Oh.
Ayan, paganda na ng paganda to. Tapos bumili pala tayo ng curtain rod kanina sa All Home. Dito po ikakabit yun. Sa tatlong window. Dito banda, oh. Yayamanin. Ayan, oh. Yayamanting yan. Ang ganda. Tapos binala na rin natin ng track light dito. Ayan. Meron siya dalawang ilaw. Tapos ayun yung mga curtain rod na bili na rin natin. Ayan.
Dito na lang, no? Yung isa, para mamaya.
Maganda kaya kakalabasan nito, Kuya Dindo? Ito. Dito sa wall. Maganda. Oh, sige. <laughs> Bira. <laughs> Ayan, may mga door stopper na din tayo na materialis dito. Nakakabit na rin ni Bilog. Bali, tatlong pintuan to. Kaya tatlong piraso. Ayan, sa mga ano, mga valve yan, meron na tayo. Mga clean out valve saka sa catch basin. Mga karos, malapit-lapit na to. Ayan oh. Tapos yung dito banda, may naituro si client owner dyan, okay na rin oh, pinturado na. Bali, aakyatin na lang po ni ano. Bali, aakyatin na lang po ito ni Kuya Dindo para for retouch dun sa mga ano, sa mga firewall, ipapa-retouch natin yan. Kung ano yung pintura na ginagamit po namin dito sa facade ng wall. Tapos itong downspout, yan, pipinturahan na lang din natin yan. Ang kasing kulay po nung chocolate brown. Then yung mga lumagpas na pintura dito sa gilid, pati ito, i-retouch po yan. Yan para malinis. Malinis po siya tingnan kapag ka turn over. Yan, tapos dito sa gate and grills, syempre may mga retouching po yan. Hindi pa rin kami tapos dun sa ano, sa adjustment ng kulay ng mga grills. So in-adjust po namin yan, binagay po namin doon sa ceiling. Bale ito mga karos, hanggang dito na lang po muna yung update video natin ngayong araw po ng Martes. Bale ito na nga po pala yung update sa ating house improvement and renovation na ginagawa natin dito sa 4th Project dito sa Phase 4 Lumina. So paano? Kita-kita na lang po tayo sa susunod na video. Yan, God bless po sa ating lahat. Ingat po palagi. Bali ito, paalam po muna. Bali pahabol na shoutout na nga lang po pala kay Sir Renz and Ma'am Dayan from Antipolo City. Yan, God bless po sa inyo. And ingat palagi. So kita-kita na lang po. Paalam po muna. Yan, 30. Mas, yung metro gamitin mo, mas ano yan, inches yun eh. 30 cm. Yan, 30 cm. Yan, yung pula. Yan, oo.
Balik tayo sa hardware. Ito yung screen net na sinasabi ko. Gawa yan sa PVC. Ay, hindi yan basta-basta mabubulok. Tapos sa 2 metro, din pinapahati ko ng tigti 30. Yuyupiin lang namin yan, then ipapasok po namin sa gutter. Tapos okay na yon. Nakalock na siya. Yan.